Hello mga kwatsero, kamusta kayo? Sana ay ayos lang. So ngayon mga kwatsero, ipapakita ko sa inyo yung itsura ng farm na binili namin noon. So ganito siya kasukal mga kwatsero. Yan, nakikita nyo yan? Yan, yung mga niyog, yan, yan. Tapos yung mga damo-damo dyan, yan, masukal. Tapos bakilid yan, ibig sabihin rolling or uh, tawag dito? Rolling or slope. Hmm, medyo loading tayo doon. At nung bago pa lang kami dito, syempre wala kaming bahay or wala kaming kubo. Kaya sa tent lang kami natutulog mga kwatsero. Ayan, nakikita nyo yan? Yan, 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 yan. So dyan lang kami natutulog noon habang ginagawa yung kubo. Ngayon, nung bago-bago pa lang kami dito mga kwatsero, yung mami ko, ayaw na ayaw niyang magpaiwan dito sa kubo. Natatakot siya. Uh, as you can see, walang kubo dito kasi hindi pa namin napatayo yung kubo. Pero nung napatayo na namin yung kubo, masukal pa rin siya. Ayaw niya magpaiwan. Kasi ang worry niya na kapag ka paglagay niya ng lana sa katawan niya, maghaplas siya. Tapos humiwalay na yung upper body niya sa lower body niya. Mulupad na siya mga kwatsero, ana. Muhadlok siya kay kuno, makwan siya, masangit siya sa palwa sa lubi. So, moto hadlok siya na magpabilin siya na siya ra isa. Dapat may kasama siya para ibalanse kay hirap siya magbalanse kay tigulang naman ako mama mga kwatsero. So, paghaplas sa lana, dapat na ay magbalanse, busa mulupad. Otherwise, mo sangit sa palwa. Mauna.
有人。